Ayan. Ayan po. Pag-ihawan. Pag-ihawan ng talong, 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 talong. Ayan. Nag-iihaw po ako ng talong. Sino ang relate dito? Yan na po ang talong na inihaw ko. Ayan oh. Sarap ng ulam namin, talong. Talong na inihaw. Sino ba ang relate dito sa talong na inihaw? Nag-ulam ba kayo ng talong na inihaw? Hmm? Sarap-sarap niyan. Sarap-sarap na talong na iihawin tapos isawsaw sa bagoong. Ganito ang buhay sa probinsya. Hi guys! Good afternoon! Pag-ihaw tayo ng talong.
Ihaw-ihaw po ng talong. Hello guys! Nag-ihaw po ako ng talong. Ito ang pananghalian namin. Sino po ang relate dito? Ayan, talong na masarap. Sarap-sarap na talong. Ulam namin mamayang tanghali. Isawsaw namin sa bagoong. Thank you sa aking 6 million viewers. Ganito ang buhay po sa probinsya. Magluto ng talong. Talong, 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 talong. Thank you po sa aking 6 million viewers. Sino po ang kumakain ng talong? Ayan. Talong ang ulam namin. Sarap-sarap siya. Ayan, luto na to. Pusa. Ano, gusto mo kumain ng talong din? O mamaya. Hihingi ka ng foods. Mamaya-maya. Ayan, ito po ang trumpet. Trumpet! Pag-ihip ng ano ba yon, ng hangin para mag-apoy.
Kudrep na kudrep ti apoy. Mamaya maggisa ako ng bagoong. Yan ang pagsawsawan ko mamaya. Yes. Thank you very much for watching, my 11 million viewers. Thank you very much. Sino bang relate nag-ulam ng inihaw na talong? Ayan, oh. Inihaw na talong. Ang pagluluto ng talong is pisilin kung malambot siya at saka sunog siya. Ayan. Talong. Yung pusa, gusto niya rin mag-ulam ng talong na inihaw. Thank you very much sa aking 12 million viewers. Hello, Roding Domingo. Thank you very much for watching. Maestro Ilocana, thank you very much. Masarap nga isawsaw ng bagoong na ginisa. Salamat. Thank you very much sa tamsak, Maestra Ilocana. Thank you very much. Roding Domingo, shout out sa inyong dalawa. Thank you very much sa aking 8 million viewers. Thank you very much. Namamatay yung apoy. Hindi pwedeng maihaw. Hanalyn Sadaba, thank you very much. Okay, i-ano kita mamaya. Titingnan kita mamaya, babalikan kita. Hanalyn Sadaba. Hanalyn Sabada. Thank you very much for watching. Sa aking 4 million viewers. Ayan.
Ang buhay sa probinsya, ganito lamang. Ay nako, sarap-sarap mabuhay sa probinsya. Di ba? Thank you very much, Hannah. Balikan kita, puntahan kita mamaya. Thank you very much. Sarap ng ulam namin mamayang talong. <laughs> Yes, tortang talong. Sarap. Hindi ko na itutorta ito. Balatan ko pagkatapos lagyan ko siya ng isawsaw ko sa bagoong. Sarap. Okay, hanggang dito na lang tayo muna. And see you again next video. Thank you very much for joining. Shout out sa inyo, Maestra Ilocana. Tapos Hanalyn Sadaba. Thank you very much sa pag-join sa aking video. See you next video. Bye-bye!